Wala na sir, di ko makontak. Mukhang scam to eh. Binlock ka rin.
Gago.
Naku po, scam nga yan sir.
Putang ina naman.
Gcash kayo sa kanya?
Oo.
Patay. Nadali kayo sir.
Flashback.
Ya. Mahirap yung ganyan kasi ngayon sa ano, sa ngayon magpapasko yung mga C O D ganito. Maraming rider natatakot mag-abono. Ang nag-book ba nito sir siya? Siya. Ah, one thousand. Umuwi pa bali ako dyan eh. Kumuha ako ng isang libo kasi kulang ako ng pera. <laughs> Isang libo lang dala ko. Kaya nagtagal-tagal din. Eh, lapit ng drop off. Cedar lang. Diyan sa Langkaan. Kaya nga eh. Tapos two hundred eight ang delivery fee. Kaya kinuha ko. <laughs> Hindi, magpapasko eh. Kaya, kaya ano, mataas talaga. Yun no, may regular tuloy tayo ngayon. <laughs> Kinuha ko silang regular. Tropa pala yan. Drop off natin two point five kilometers. Napakalapit para sa two hundred eight na delivery fee. So, ang delivery fee nito is one fifty lang talaga. Tapos nag-plus ng ano pa, fifty pesos. Hello po.
Hello po, sir.
Ma'am, yung Lalamove po, bali nandito na po ako sa area eh. Kaso hindi ko lang makita yung sa inyo. Saan po ba?
Ano po?
Nandito na po ako sa Cedar, sa drop off po.
Ah, sige po. Wait lang po.
Sige po ma'am. Thank you.
Lalabas na po, sir. Wait lang po.
Sir, dito po ba si ano? Janet? Janet? Block eight Lot five, tama? Dito po ba si Ma'am Janet? Janet Napoli? Janet. Sus, hindi na siya matawagan, no? Mukhang scam to, ah. Hello?
Hello.
Hello, sir.
Oh.
Sir, nakokontak nyo pa yung ano, buyer nyo na to?
Bakit?
Wala na, sir. Di ko makontak. Mukhang scam to, eh.
Yung...
Yung sa Cedar, yung ham.
Teka nga. Ron! Sir!
Hello, sir.
Kung paano hindi makontak?
Ah, kanina, natawagan ko. Tapos, ngayon, pag tinatawagan ko, puro ano na lang. Hindi ko alam kung binlock yung number ko. Pero nandito ako sa Block eight Lot five eh. Kung saan niya nilagay. Eh, kasi...
Nakablock ako sa umorder, sir.
Ano, sir?
Nakablock
Binlock ka rin?
Gago.
Naku po, scam nga yan, sir.
Putang ina naman. Ay, gago pala yan.
Na, ano kayo, ano sir, nag-send kayo sa kanya ng ano, ng pera?
Oo, sir.
Naku po, yari. Nadali ka, sir. Sir, bali, nag-gcash kayo sa kanya?
Oo.
Patay. Nadali kayo, sir. Kaya pala di ko makontak. Sandali lang, sir. Balik ako dyan. Wait lang po.
Putang ina.
Wait lang, sir. Pabalik na po. Kunin ko lang tong I D ko.
Sabi, sir, kamag-anakan daw kayo niya.
Oh, kamag-anakan, hindi ko nga po kilala yan eh. <laughs> Dali yung customer ko. Putang ina, nadali pa ng scam. Ano sir, di nyo na talaga makontak? Sabi, sabi niya sa inyo, kamag-anak daw ako. Kung kamag-anak ako nito sir, hindi na nakabook yan. Alright, so yun. Kinuha ko yung dalawang libo ko. Hindi ko na kinuha yung ano, delivery fee, which is yung two hundred eight dapat. Hindi ko na kinuha yon kasi nga, naawa ako dun sa kay sir. So, na-scam. Walang kaalam-alam.
Yun, alright. So, bali, ang laking abala niya, di ba? So, kumonsumo ako ng gasolina, tapos hindi na ako kumuha ng delivery fee. Bali, ganito ang nangyari mga tropa. Ito yung diskarte niya. Mahirap din talagang i-explain eh. Ang galing kasi ng strategy, tactic na ginawa ng scammer na to. So, hindi ko rin alam kung hack yung Facebook na to, pero idadrop ko pa rin yung ginagamit niya na pang-scam. Ganito yung strategy o tactic na ginagamit niya pag mag-i-scam. Online seller ang binabanatan na itong scammer na to. Gagawin niya, uh, kunyari o-order siya, um, pero rekta pa-deliver na dun sa uh, kamag-anak niya kuno. Yun yung lagi niyang uh, reason, kamag-anak niya yung bumili sa kanya. Then, ang gagawin niya ngayon, papatungan niya yung uh, original na price nung nag-online seller. Ngayon, pag inabonohan na ni rider yung item dun sa ano, pick up or sa seller, uh, automatic meron siyang commission doon or parang tubo nga, yun yung pinakatubo niya. So, at the same time, may kita pa rin naman yung uh, pinakapinikapan. Tulad nung nangyari nga kanina na yan, dalawang libo yung inabono ko, uh, one three dun sa seller, seven hundred yung sa kanya. Ngayon, nung naabonohan ko na at nakuha ko na yung item, pipilitin na na itong scammer na to yung pick up para ipadala sa kanya yung parang pinakatubo niya. Ganun yung style ng pag ano niya, pag pang-i-scam niya. So, kaya ako shinare din naman tong uh, style ng pang-i-scam niya if ever na magpalit itong tao na to ng uh, account, kung halimbawang hack nga lang niya tong Facebook na itong ginagamit niyang pang um, scam. Kung halimbawang magpalit ng account, ganun yung style na ginagawa niya. So, sa mga online seller dyan, ingat-ingat kayo. Lalo na dito sa Cavite. Pero alam ko sa Maynila, kumakalat din yung pagmumukha na yan. Ayan din yung ginagamit ng scammer na yan. Ewan ko kung ano. So, yun lang. Ingat. Lalo na ngayon magpapasko. Peace out.